Ito ang kwento ni Mira, isang masipag na empleyada sa opisina na unti-unting nalulong sa online gambling. Sa simula, tila libangan lang ito hanggang sa lumalim ang kanyang pagkakautang, mawala ang tiwala ng pamilya, at halos mawalan ng pag-asa. Isang salamin ng realidad na kinakaharap ng maraming Pilipino ngayon. Si Mira ay isang dalawampu't walong taong gulang na empleyada sa isang accounting firm sa Makati. Tahimik, masipag at palaging maaga sa opisina. Sa labas, isa siyang huwarang empleyada. Pero sa loob, may lungkot siyang itinatago. Sa gabi, mag-isa siyang umuuwi sa kanyang maliit na apartment. At doon nagsimula ang kanyang paglalakbay sa mundo ng online gambling. Isang kaopisina ang nagpakilala sa kanya sa isang mobile app na may slot games. "Try mo lang, nakakatuwa," sabi nito. Sa una, piso-piso lang ang taya hanggang sa manalo siya ng limang daang piso sa isang spin. Doon nagsimulang mabuo ang ilusyon. Madali lang pala kumita. Linggo-linggo, palihim na naglalaro si Mira. Sa opisina, habang break, naglalaro siya. Sa bahay, hanggang madaling araw, hindi na siya nakakatulog ng maayos. Unti-unti, lumalaki ang taya. Limang daang piso, naging isang libong piso, naging limang libong piso. Hanggang sa isang gabi, natalo siya ng dalawampung libong piso sa isang laro. Upang mabawi ang talo, umutang siya sa credit card. Hindi lang isa, kundi tatlong credit cards. "Bawiin ko lang to. Babayaran ko agad," bulong niya sa sarili. Pero hindi na siya nakabawi. Sa halip, lumalim ang utang, umabot sa mahigit isang milyon. Hindi na makabayad si Mira. Tumigil na siya sa pagbili ng pagkain, nagbawas ng load, at halos hindi na lumalabas. Nagsimulang tumawag ang mga bangko, nagpapadala ng demand letters. Sa opisina, napapansin na ang pagbabago sa kanya. Lagi siyang tulala, madalas late, at minsan ay umiiyak sa banyo. Isang araw, nahuli siyang naglalaro habang may meeting. Tinawag siya ng H R. "Mira, may problema ba?" tanong ng manager. Hindi siya makasagot. Sa takot, nagsinungaling siya. "Pagod lang po ako." Pero alam niyang hindi na niya kayang itago. Dumating ang punto na gusto na niyang sumuko. Wala na siyang pera, wala na siyang tiwala sa sarili. Hindi na siya makatingin sa salamin. "Anong nangyari sa akin?" tanong niya sa sarili habang umiiyak sa sahig ng kanyang apartment. Sinubukan niyang humingi ng tulong sa pamilya, pero galit ang inabot. "Bakit mo hinayaan mangyari to?" tanong ng ina. "Hindi ka na namin matutulungan."
Sa puntong iyon, naramdaman ni Mira ang tunay na bigat ng kanyang sitwasyon. Hindi lang utang ang problema, kundi ang sarili niyang pagkatao. Isang gabi, habang nagbabasa sa internet, napadpad siya sa isang artikulo tungkol sa pagkaadik sa online gambling at kung paano ito maiiwasan. Doon niya na-realize, hindi siya nag-iisa. Marami ang tulad niya, nalulong, nalubog, pero may pag-asa. Nagdesisyon siyang humingi ng tulong. Tumawag siya sa isang support group para sa mga may gambling addiction. Sa unang meeting, hindi siya nagsalita. Pero sa ikalawa, nagsimula na siyang magbahagi. "Hindi ko alam kung paano ako babangon," sabi niya. "Pero gusto kong subukan." Unti-unti, nagsimula siyang magbago. Nagbenta siya ng mga gamit para mabayaran ang minimum sa utang. Naghanap siya ng part-time job tuwing weekend. Sa opisina, humingi siya ng tulong sa H R para sa flexible schedule habang nagpapagaling. Hindi madali. Maraming gabi pa rin siyang umiiyak. Pero bawat araw na hindi siya naglalaro, isang tagumpay. Bawat bayad sa utang, isang hakbang. Makalipas ang isang taon, nakabayad na si Mira ng kalahati ng utang. Hindi pa siya lubos na malaya, pero malayo na sa dating siya. Mas maingat na siya sa pera, mas bukas sa pamilya, at mas matatag sa sarili. Sa huling meeting ng support group, tumayo siya at nagsalita. "Akala ko wala nang pag-asa, pero natutunan ko ang tunay na pagbabago nagsisimula sa pagtanggap." Ang pagka-adik sa online gambling ay hindi biro. Isa itong seryosong problema na maaaring magdulot ng matinding pinsala sa buhay, relasyon at kinabukasan. Pero gaya ni Mira, may pag-asa. Sa tulong ng tamang suporta, edukasyon at determinasyon, maaaring bumangon muli. Kung ikaw o may kakilala kang dumaranas ng ganitong sitwasyon, huwag mahiyang humingi ng tulong. Hindi ka nag-iisa.